Hi, good evening, mga friendship. Mayroon akong ipakilala sa inyo, guys, yung product na ginawa ko. Ito guys, ano, very effective siya. Guys, mayroon ba kayong anak na ano, ibig sabihin, hindi sinasadya, nasugat yung tainga niya or nakasugat dahil na nasundot niya yung tainga niya. Ibig sabihin, baby pa lang siya, kalikot na kalikot sa tainga niya. <clears throat> Tapos ano, may lumalabas na luga. Ayan, pwede natin gamutin dito sa ginger oil. Kasi <clears throat> kung pinabayaan natin ang mga anak natin, guys, ay ano, friendship, na hindi natin gagamutin sa ginger yung sugat sa kanyang tainga or may luga. Yan, dapat linisan natin ng ginger oil para maghilom yung sugat niya, babalik sa dati. Ito, ano to, ginger oil na mabisa siya sa ano, paggamot sa tainga. Halimbawa, yung tainga nyo, pwede rin to sa matanda. Ibig sabihin, halimbawa, natutulog kayo, may pumapasok na insekto doon sa inyong tainga, tapos nagkasugat, pwede nyong linisan sa pamamagitan nitong ginger oil. Oo. Para mas mabilis maghilom yung sugat doon sa ilalim. Tapos, ito yung ano, antibacterial din siya. Pumapatay din ng mga bacteria or viruses sa ano, tainga. Tumutulong to sa ano, pagsasara sa mga sugat sa loob ng tainga natin, itong ginger oil. Kaya mga friendship, yung mga anak nyo kawawa pag ano, mayroong mga, kasi hindi natin masyadong mabantayan yung anak natin dahil sa sobrang busy natin. Tapos nasundot ng Mga ano, something ano, mga walis, tapos mga ano, basta sinusundot ng mga anak niyo yung tainga nila. Yan. Ito yung ano, dapat natin ipanglinis sa tainga. Ito. Ang paglinis nito yung ano, lalagyan ng bulak yung ano, yung palito ng posporo. Lalagyan tapos babasain ng ganito. Linisin. Yan. Paglinis, dandahan lang yan. Oh, sa isang araw, isang beses lang yan. Kaya ito yung ano, mabisa na ano, panglinis sa ano, tainga. Lalo na doon sa may ano na, may luga talaga. Yan. Anuhan muna sa pag may luga yung bata, malakas tumulo, linisin muna ng bulak. Tanggalin mo muna yung mga luga na nakalagay doon sa loob ng tainga bago pang-last itong ginger para ma-absorb niya yung ano, yung sugat ng tainga niya. Ito. Friendship, ano, ito pinakilala ko sa inyo na ginger lang to. Ginger oil. Mahirap gawin pero talagang ano, mabisa siya, ginger. Luya ba sa Bisaya, luya. Yan. Ito yung ano, oh. Konti lang siya eh. Pero konti-konti lang ilalagay. Hindi marami. Sa isang araw, isang beses lang. Lalagyan ng, babasain lang yung bulak ng kaunti. Yan. Basta bago ano, lagyan ng ano, ng ginger oil, kailangan ano, ibig sabihin, linisin muna yung mga paligid ng tainga sa pamamagitan ng bulak, yan. Pag wala ng ano, medyo malinis-linis na, ito na yung finalize. Oo. Ginger oil. Yan. Gagamutin lang yan sa araw-araw. Yan. Isang beses lang. Kasi ano, hindi natin ano, mga, siguro mga 2 weeks, may result na. 2 weeks, 1 month, may result na agad. Kahit nasa ano, mga 1 week, may result na. Dandahan na siya na maghilom yung sugat sa tainga. Mabilis siya yung ano, pinakamabilis na pagaling nito. Oo. Ano lang to guys, gawa, ano, mga Pilipino, ano lang to. Yung mga Mga, ibig sabihin, ito yung mga traditional na paggamot ng ano, sa mga sugat sa tainga. Traditional ng mga Pilipino. Tradition Pilipino. Yun yung gamot ng ano, ginger. Yan. May ano na, may gumaling na dito. Ayan. Siyempre ako nakaranas din ako ng ano, nung bata pa ako kasi, ano, ibig sabihin, nasugat talaga yung tainga ko. Oo, nakaranas talaga ako ng ano, nakaranas ako ng pagdurugo sa tainga ko. Ayan. Nahiya nga ako sa sarili ko dati na ano, bakit ano, anong nangyari sa akin, bakit bata pa ako, mayroon na akong sugat sa tainga, nagbabasa siya, ayun. Ngayon, na-discover ko na ngayon ng gamot ng tainga ko. Gumaling na siya. Ngayon lang siya gumaling. Before talaga ano, before talaga ano siya, yung kasugat-sugat talaga siya. Tapos nagbasa-basa, yun. So, gumawa ko ng ano, ginger oil, yan. Within 1 week, nag-close na. Maano na siya, hindi na siya nagbasa-basa, nag-dry na talaga. Hanggang tuluyan na gumaling na siya. Oo. Kaya ako number one na ano, na patunayan na ano, na gumaling na talaga, wala na siya talaga, wala na. Kasi bata ako, ano siguro, malikot ako nung bata pa ako. Hindi ko alam may sugat, hindi ako pinagamot ng nanay ko. Siyempre, hindi nila alam ang gamutan dati. Yan. Yun. Kaya yun, ako lang mismo nakadiscover ng ano, paggaling sa sakit kong ano, sa tainga. O, dahan-dahan kong ginagamot sa ginger. Sa awa ng Diyos, siguro tinulungan ako ng Diyos na ma-produce ng ganitong ano, klaseng ano, paglinis sa tainga. Ginger oil. Oo. Pero hindi ko lang alam kung sa may nagbebenta ng ginger oil sa ano, sa Lazada, pero hindi ako nag-order doon. Sarili kong gawa tong ginger oil. Yan, oh. Pure yan, hindi siya ano. Oh, yan. Ginger oil yan. Yan, oh. Pero konti lang ang ma-produce lang, pero ano, Pero sa awa ng Diyos, gumaling na ako. Oo, wala na talaga, maano na siya. Clear na yung tainga ko, hindi na siya, ano, hindi na siya nagdurugo, hindi na nagbabasa. Oo, bumalik na siya sa dati. Yan, ginger oil. Yun, mga batang maliit, kawawa na may luga, kawawa sa school. Kailangan malagyan ng ganito, linisin. Oo, linisin muna bago, paglinis na lahat, tanggalin ang mga luga. Tapos finalize ito para ma-absorb doon sa sugat ng ano, sa tainga ng bata. Thank you very much, friendship. Sana makatulong to sa ano ninyo, yung siyempre isang mother at saka father. Masaktan ka kung ano yung anak mo mayroong problema sa tainga. Oo. Binubully siya ng mga classmate niya, sabihin may luga, o. So ito na ang sagot sa ating ano, mga pagalingin natin yung mga anak ninyo sa pamamagitan ng ginger oil. O, para hindi na sila mabully, babalik na sa dati yung ano, yung tainga niya, yun. Thank you, mga friendship, sa ito yung good news ko na para sa inyo. Yan. Bye-bye. Ayan, oh. Ginger oil yan. Yan. Bye-bye na.